Itong dalawa guys, hanapin nga natin yung dalawa. Ano bang ginagawa nitong dalawang ito? Saan na ba kayo? Ay, ito pala sila guys. Si G P B, Peter, and si Bong. Ano kayang ginagawa nila? Ano ginagawa nyo?
Walking.
Ha? Why? Bakit?
Exercising.
Bakit? Bakit, Peter?
Exercising.
Ah, nag-exercise daw sila guys. Mga ka-G P B, kasi napapagod na raw sila sa kahiga. Yan, kaya nag-exercise sila.
Wait a minute.
Nag-exercise si Peter also. At si Bong Ramos. Yan, so ito na yung mga tunay na G P B. Yan, ako si Jane, si Peter, at saka si Bong. Yan.
Ay, oh.
Ayun, oh. Yan, magdadala daw si Peter ng magdadala daw si Peter ng laruan niya para daw talagang pawisan siya. Yun silang dalawa. Yan silang dalawa, mga ka-G P B. Yan si Peter. Lumalaki na kasi ang tiyan ni Bong Ramos. At si Peter naman.
Also you.
What's that, Peter? Also me ba? Ano yan, Peter?
I need to wait.
Ano yan, Peter? Para saan? Para saan yan? Para? Para?
Um, stronger.
Peter. Ah.
Win in competition.
Ay, ganun ba? Oh, heavy na ba yan? Mabigat na ba yan para sa'yo? Ha? Peter?
Yeah.
Ayun, oh. Ay, nagbibilang pala. May bilang pala yung kanilang walking. Yung kanilang paglalakad, binibilang nila. Kung ilan. Yan, pinapawisan na guys si Peter at si Bong Ramos. At may alambre pa dito. Oh, yan si Peter.
Okay.
Yan, so pawis na. So, stop na daw sila guys. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo, Peter? Ha?
I'm still walking.
Ah, you still walking? Stop na raw, stop na. Kasi go-go na tayo, stop na.
Pawisan na rin ako.
Pinapawisan na sila guys. Bye-bye. Bye-bye na.
Bye.
Bye-bye. Oh. Oh. Oh.